Mga kachararet, dahil baha, ay sinuong na nga namin itong Water World dito sa may Bunsuran First sa Pandi, Bulacan. Ito nga ang aming senaryo ng aking kasamahan sa trabaho na si Ma'am Chen. Dahil lumalakas na ang ulan at kailangan na namin makauwi, ay sinuong na namin itong baha sa may Bunsuran. Chararet! At ayan nga mga kachararet, tinatry na po natin tahakin itong medyo may kabilisang pag-agos ng tubig dito sa may Bunsuran First. Tapat lang po ito ng BB Mart at ng Pure Gold. Siyempre, turo sa akin ng aking tatay Bonjing na kapag ka nasa baha ay huwag bibitawan ang apak sa gas. Sana huwag bumitaw yung aking motor. Chararet! Ayan nga mga kachararet. Kami po ay bumabaybay dito sa may Bunsuran First kung saan medyo pataas na po yung tubig. Mga ate, sana nasa gilid lang po ng bahagya kasi nasa gitna na po kayo. Mahirap po sa mga sasakyan, lalo na kapag baha, ang mag-drive. Kaya sana, gilid-gilid, yun ay kung pwede lang. Chararet! Mga kachararet, buti na lang at na-train tayo nung nakaraang araw sa paglusong sa mga baha. Chararet! Sana po ay ligtas ang mga tiga Bulacan-Bulacan at sa may ubihan at sa lahat po ng mga malalapit sa ilog. Mga kachararet, sa parte po na yon na medyo malalim ay nahirapan na po ang makina ng aking motor. At thankful kasi nakatawid po kami dito. Pero ito pa po uli ang isa pa pong part na lulusuhin namin. Medyo nahihirapang umandar na uli ang aking motor dito. Kaya nagdesisyon ako dito sa part na to mga kachararet na igilid muna itong aking sasakyan sa may tapat po ng may tindahan. At ayan, iniintay na nga ako dito ni Ma'am Jen. Sabi ko, pahinga muna kaming saglit.
Ako ay muntik nang mamatay eh. Ano kaya mas malalim?
Ito po eh, naintok na tayo.
Eh, tignan natin.
Braso na lang.
Ha?
Braso na lang.
Eh, kaya ba?
Mga kachararet, muli po ay napagdesisyonan namin ni Ma'am Jen na lusungin na yung mas mataas pang parte ng baha dito sa may Bunsuran. At thankful kasi nga nakatawid kami. Pero kachararet, hindi ko na po na-videohan kasi medyo shaky na po yung aking pagdadrive. Ayan po, bago kami umalis, ganito po kataas ang makikita niyo pong baha sa parte po ng Bunsuran First. Yan po siya. At iyon nga mga kachararet, ang aming kinatatakutan, namatayan po ng makina ng motor si Ma'am Jen kaya nagtulak po siya. Pero mga kachararet, salamat kasi nakarating po kami dito at umandar po uli yung kanyang motor. Yan, at mag-out na nga kami para makauwi na po sa bahay.
Stay safe po lahat and God bless! Pag uwi po ng bahay, chinek ko po yung motor kung siya po ay umaandar pa, pati po yung mga gauge. Sana po wala pong maging epekto ito para bukas. Chararet! Thank you for watching and ingat ang lahat!